Mga apo, espesyal ang araw na ito!
Yay! Easter!
Buong taon kong hinintay ang araw na to! <laughs> O ano, handa na ba kayong lahat sa pinakaunang egg hunt ninyo? Ang una niyong gagawin ay hanapin yung mapa ng mga itlog na nakatago doon sa may hardin.
Yun! Mga rabbit footprints!
Hmm. Huh? Hmm.
Ah! Ayun, may puno! Banda ron siya, oh!
Hindi, mali ka. Nandun sa kabila.
Oo, nandun! Ibigay mo sa akin!
Huh? Uh, uh,
Mm. Ah!
huh?
Magandang parte ng mapa ang sa akin. Ako na lang ang maghahanap!
Hmm. Hmm? Hmm.
Hindi ko mahanap yung mga itlog, Lola.
Sara, huwag kang sumuko, apo. Tandaan mo na tuwing Easter tayo nagkakasama-sama.
Huh? Ah. Nina, Duda, nahanap niyo ba yung mga itlog?
Oo.
Ako rin. Pero okay lang. Mas gusto kong kalaro kayo kaysa maghanap ng mag-isa.
Uh, huh?
Yung treehouse!
Yung treehouse! Yay! Nahanap natin!
Pag magtutulungan tayo, kaya natin ang lahat!
Kaya natin ang lahat! Lola, okay lang ba kung matulog tayo sa tent?
Ah, ah. Please, Lola. Ang saya kasi maglaro ng camping-camping. Please! Hmm. Oh, sige. Pero mag-iingat kayo, mga apo. Yay! Enjoy lang kayo, mababait kong apo.
<laughs> Yay!
<laughs> Yay!
Yay! <laughs>
<laughs>
Ay, madilim na oh. Pasok na tayo sa loob ng tent.
Natatakot ka ba, Sara?
Ako? Hindi ah.
Hmm? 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 Ano kaya yun? Sara, tingnan mo nga.
Ayoko. Ikaw na lang.
Ayoko. Duda?
Sabay-sabay nating tingnan. Ay, wala naman pala.
Ah!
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 Ay! Sanga lang ng puno.
Balik tayo?
Ah! Ah! Naku, baka monster yan.
Ah!
Umuwi na tayo.
Eh, paano na yung camping-camping natin? Dapat matapang tayo.
Ah? Ah?
Matapang ako! Matapang ako! Wala akong kinatatakutan!
Ah!
Ah!
Huh?
Uy, oh!
Squirrel lang pala, Sara.
Ha! Hmm? Yippee! Ang saya talagang mag-camping-camping!
Oo nga, at naging matapang din tayong tatlo.
Yay! Lola, Lola! Hello, Lola! Anong ginagawa niyo po?
Magandang umaga, Sara. Napaka-espesyal ng cake na ito. Isang tradisyon sa pamilya natin.
Ano po ang tradisyon, Lola? Gusto ko rin gumawa niyan.
Alam niyo, matagal ko nang ginagawa ang recipe na ito. Gusto ko rin po. Pwede ako maghalo ng dough? Okay, magagandang apo. Tapusin natin yung cake dough. Yung flour muna. Pagkatapos, dagdag ng konti.
Oh?
Tapos...
Lola, ako na lang po!
Ay, naku po, apo.
Ha? Sorry po.
Okay lang, Sara.
Lola, Lola, carry, carry.
Oh, kakargahin kita saglit, Duda.
Anong sunod, Lola? Pwede na ba yung mga itlog at saka yung gatas?
Sandali lang, mga apo. Iba ang itsura ninyo, ah. Nasaan ba yung salamin ko?
Wala po dito, Lola.
Huwag ka mag-alala, apo. Hahanapin ko mamaya. Mga isang daan pitumput siyam na beses ko nang ginawa ang recipe na ito.
Tutulungan po namin kayo, Lola. Ano pong idadagdag natin?
Mga itlog, medyo mahirap yung parte na ito. Ako na lang ang gagawa.
Wag, Lola! Sa bandang kaliwa po!
Ano, tama ba yun?
Tumama po! Nasa ulo ko! Sige, gawin na po natin. Mas nakakakita na ako.
Kailangan natin ng tatlong tasang fresh at sweet milk.
Okay, madali lang po.
Kukuha lang ako ng asukal, ha? Dagdagan ko pa ng gatas.
Ako naman! Ako ang magbubuhos ng huling tasa ng gatas.
Pero dapat ako yan!
Oh.
Mga apo, huwag kayong mag-away! Ang mabuti pa ako na lang ang magbe-bake ng cake. Nandito po kami, Lola.
Kawawa naman si Lola. Di niya talaga makita. Huwag na tayong mag-away. Tulungan na lang natin. <laughs> Lola, promise po, makikinig na kami sa inyo.
At pangako ko naman na tuturuan ko kayo gaya ng ginawa ng lola ko sa akin. Naaalala kong nagbe-bake ng cake ang lola ko noon.
Lola, yung salamin niyo po!
Ang salamin ko! Ayan! Ang gaganda talaga ng mga apo ko. Mana sa akin! Congratulations! Marunong na kayo! Sa isang daan pitumput siyam na cakes na ginawa ko, ito ang pinakamasarap sa lahat!
Dahil ginamit natin ang mga mata natin at ang galing ni Lola, best cake tong na-bake natin! <sighs> Gusto ko maglaro sa labas.
Huh? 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 Ano kaya yung butlig na yan? Ah!
Ay, naku po, apo ko!
Lola, tingnan niyo! Naging sili ako!
Naku, apo ko! May bulutong ka!
Ano po?
Bulutong, apo. Pero aalagaan ka namin.
<laughs>
<laughs> Ang cute mo, Sara!
Butlig!
Ah, naku, kinakati na rin ako. Ma, ah,
Ah! Ayan, pareho na tayo!
ah, ah. Ay, naku naman! Kailangan naming alagaan kayong tatlo. Pero ang dapat niyo munang malaman ay huwag kakalmutin ang mga butlig.
Di ko po kakalmutin, Lola.
O siya, sige. Magpahinga na kayo.
Pwede po ako maglaro ng bola habang nagpapahinga?
Hmm.
Mabilis lang ako. <laughs> Huh? Bagong butlig! Ah!
Merienda na! Mga apo? Oh, nasaan si Sara? Ay, Sara. May lagnat ka.
Gusto ko lang maglaro pero di ko kaya, Lola. Lalo akong nangati.
Okay lang yan. Natuto ka naman at gagaling ka rin.
<laughs> Okay na ako! Lola, pwede na po kaming maglaro?
Oo naman, mga apo. Pagkatapos magpahinga, oras na para magsaya.
<laughs> Birthday ni Lola ngayong araw! Kailangan bilhan natin siya ng magandang gift!
Paano tayo magkakaroon ng pera?
Hmm, magbenta tayo ng lemonade!
Ah.
Lola, Lola! Maglalaro lang po kami sa garden!
O sige lang, mga apo. Enjoy kayo doon.
Hindi niya tayo nahalata! <laughs>
Oh, walang nakakaalala na birthday ko.
Ah.
Yay!
May lemonade kami! At super lamig siya!
Hello?
Salamat! Dalawang pera po!
Oh, ah, uh, okay. Ako naman ang bibili. Gusto ko ng lemonade. Magkano yan?
Oh?
<gasps> Pwedeng itong crayons ang ibayad ko?
Ako naman ang bibili!
Gusto ko ng dalawang lemonade. Magkano?
Sampu lang yan.
Hmm. Sandali lang. Sampung pera itong bear na to. Ubos na siya!
Yay! Naubos nga natin pero wala tayong pambili.
Di ba sabi ni Lola dapat maparaan tayo? May ideya ako!
Hmm. Hmm? Happy birthday, Lola! Love po namin kayo! Ay, mga apo ko! Gustong gusto ko to. Pinakamagandang gift para sa akin. <laughs>